Yung nagbabait-baitan ka sa comment section. Nagmamalinis ka, tapos nagfe-feeling angel ka at santo sa comment section, pero dumadaan ka sa bike lane kung ikaw ay nakamotor. <laughs> Magre-reply yan sa akin. Mo puro naka-camera ka lang, naka-action camera ka lang, kaya hindi diyan ka dumadaan sa normal lane. Pero kung wala kang action camera at hindi ka naka-video, malamang sa malamang doon ka dumaan sa bike lane, doon ka na dumadaan. <laughs> Okay, sabi mo eh. Pag wala ang pusa, magulo ang daga. <laughs> Pag naka-open ang camera, nagbabait-baitan bigla. <laughs> Ayos eh, no? Bagong kasabihan yun. Puno eh, punong-puno yung bike lane eh. <laughs> Punong-puno ng motor. <laughs> Hindi ng bike. <laughs> Sabagay, wala namang huli dyan. Di katulad dati nung pandemic, may huli lagi dyan eh, IAC. Doon sa may Shell nakapwesto. So ngayon wala na eh.